Okay. Wala talaga eh. Kahit ibigay na namin, ayaw tanggapin. <laughs> Alright. So, upo ka dyan, Rai. Rai, pag may question ka, feel free ah. Kasi, um, kahit saan country kami pumupunta, kinakamusta natin yung mga kababayan natin who's, who's working overseas. So, inaalam namin kung paano ba yung nang- nangyayari sa inyo. At the same time, ni-YouTube namin para at least makapagbigay kami ng inspiration sa walang option sa Pilipinas na may probability na pwedeng maging option yung mga pinagdaanan nyo. So, pwede rin natin i-share yung mga sacrifices, mga success. So, lahat yan pwedeng i-share kasi makukuha ng parehas ng aral on our side, on our behalf. So, habang kumakain yung aranya, ano lang to, random and very, very ano lang tayo, very casual na kwentuhan, parang barkadahan lang tayo.
Yo, baka ranya yan.
So, if ako may question, si J J, tapat mo yung mukha mo. Ah!
J J yan.
So, unang question.
Ano mo muna, introduce mo muna sila.
Kaya nga, yun nga yung, yun nga yung unang question ko, magpakilala kayo. Anong pangalan nyo?
Tanong mo how many years they've been here.
Ah, so, what's your name and status? Kung single ba? Baka kasi baka makilala nyo. Baka may mag-comment. May possibility.
Yo.
Di ba? Kasi yung mga...
Pangalanan ba natin yung partner? Pangalanan?
Yo.
Pwede.
Pangalanan, pwede hindi.
Okay. Alright, sige, kuya, ano mo lang dyan. Kain lang, tapusin lang namin ito interview. Um, name, status, and ilang years na sa Qatar, parang ganun.
<clears throat> Ah, magandang umaga, magandang araw sa mga ka-amazing natin dyan. Ako nga pala si Francis dito sa Doha. Um, married, may tatlo ng anak dito. And yung misis ko, nagtat-
Happily, happily.
Happily, happily yun. And nurse siya dito sa Doha. And seventeen years na ako dito nagtatrabaho abroad.
seventeen years?
seventeen years na.
Wow.
As, as,
Legend sila.
Considered ano yan, local.
Hi, hello. Uh, I'm Erwin. Uh, but tinatawag nila Coach Winlin here in Qatar. And twelve years na rin ako rito sa Qatar. And andito rin yung wife ko. Shoutout sa wife ko. Uh, she's a nurse din also here in Doha, Qatar. And shoutout sa lahat. Salamat sa ano.
Ay, ako nga pala si Jolo Ramos, uh, married, ten years na dito sa Qatar. Thank you.
ten years, no? Average.
Ah, magandang tanghali. Ako nga pala si Roy Perez. Ah, tawagin dito si Batman. Ah, fifteen years na rin sa Qatar. So talagang matagal-tagal na rin. Married. Ayun nga, shoutout sa asawa ko na doon nga pala nagluluto, nag-aantay, iniwan ko. <laughs> Salamat.
So, lahat ng asawa nyo kasama nyo dito? Ah, ganun kasi pag matagal na, Jay. Pag matagal ka na, I think, I think may mga bago kasing mag-overseas. Sila muna. And then eventually, dadalhin niya yung buong
Mm.
Na, na, na-meet niyo sila sa Pilipinas.
family niya.
They are...
Yung misis ko dito ko na-meet.
Puro Pinay naman ang asawa natin.
Ah, Pinay, Pinay, oh. Ako dito ko rin na-meet yung asawa.
Baka, baka may local dito na pangasawa nyo, ha?
Hindi, hindi, hindi. Grabe.
Bawal ata yun.
Bawal ba yun?
Hindi, hindi. Hindi naman, hindi naman. As long as Muslim, hindi.
Depende. Walang, walang restriction ng love, my friend.
Wala.
Oh.
You know, if you love someone,
Basta Muslim, okay yan.
The Notebook.
yes, sir.
<laughs>
<laughs> So, ano, first question, J J Helterbrand.
Uh, first question uh, for me. How is the treatment sa mga Pinoy dito sa Qatar?
Yan. Yan na lagi namin tinatanong.
Yun, gusto ko yun. Mm. Kasi siguro kung mapapansin nyo naman, yung taon namin, kung ilang taon na kami dito, seventeen years, siguro kung, kung hindi maganda yung treatment nila sa mga Pinoy dito, hindi naman siguro kami tatagal ng ganong katagal. And number one talaga ang Qatari, napaka, ano nila, napaka, ano ba yun, no? May pinag-aralan kasi sila lahat eh.
Tigisa tayong malaki?
Ano, talagang educated talaga sila and alam nila kung, alam mo yun, paano i-treat yung mga tao dito.
Ano sila? Educated.
Kasi binabalik din sa kanila eh, sa bansa nila yung, yung treatment nila pa sa amin. Ganun.
Ayun nga, same na sinabi ni Francis, kung paano sila mag-treat sa amin, equal. Equal yung treatment nila sa amin. Kung ano sila, ganun din sila magtrato sa amin dito sa Qatar.
Ayan nga, ah, doon sa question nyo, hindi naman nga, sabi nga ni Paring Francis, hindi kami tatagal dito kung ah, hindi ano sa amin yung mga lokal na amo namin. Sobrang ano, sobrang bait ng ano ng mga amo namin dito. Wala kami masabi.
Kuya, Kuya Ranidel, meron kaming ano sa'yo, papakilala. Sila yung mga matatagal na nating kababayan dito. And then gusto nating i-share yung moments and success story nila para makapagbigay tayo ng inspiration sa Pilipinas. Kasi, to be honest, marami ding may mga tambay lang, hindi nila alam kung ano yung option nila sa buhay. May option na pwede silang gayahin yung naging success nila. Tama?
Marami opportunity dito eh.
Yeah. So, as a, ikaw, ito kasi si Ranidel, anak ng O F W din. So, overseas din. So, nabuhay siya because of what yung ginagawa nyo. So, may question ka ba for them?
Um, paano nyo nalalabanan yung ah, yung homesick? Kasi ano yan eh, um, yung homesick kasi yan yung pinakaunang trial sa mga first timer na nag-O F W, especially sa Middle East, lalo na sa mga bansang ah, Saudi na medyo ah, minsan may lugar na boring eh, 'di ba? Walang magawa, ganon. So anong adjustment? Paano nyo ginawa? Na, na homesick ba kayo o ano? Pakisagot.
Ako nasasagot doon.
Good question, Your Honor.
Kasi ako talagang, ano, ra- naranasan ko yung sinabi niya. Sa, kasi nagtrabaho ako ng dalawang taon.
Ikaw ba yun? Ikaw ba yun?
Kakagraduate ko lang ng school ng college sa Saudi, Saudi Arabia. So, brief background lang.
Hindi, yung dun sa story. Nag-ano tayo.
Hindi naman ako pinanganak na mayaman. So, nag-construction din ako, nag-service crew, nag-janitor din ako. So, alam mo yun, talagang walang, walang wala kami noon dati. So, panganay pa ako sa magkakapatid. And nung nag-Saudi ako noon, ka, kagagraduate ko lang, twenty years old lang ako noon.
Narinig ka dito.
Batang-bata.
Batang-bata.
Narinig pa yung mga pangalan pinag-binabanggit mo.
Tapos si, yung sa O W A noon, si Kakdak ba yun? Si Sir Kakdak. Talagang naka-monitor siya sa akin noon dati. And sa O W A, sa O W A siya.
Oo, siya.
Naka-monitor siya sa akin noon. And, mm, bata ako umalis noon, Saudi.
Kasi bata ka na.
Eh, kung paano ko nilabanan yung, yung homesick sa tanong mo, basketball din talaga. <laughs> Kasi nakakampo kami noon. Nakakampo kami noon. And yung court nandun lang malapit sa ano namin, sa mess hall namin kung tawagin, kung doon kami nakain dati sa Saudi. So talagang basketball lang ang pinagkakalibangan namin doon. And yung basketball din yung naging way para makilala ko yung Panginoon. Kasi doon din ako nakakuha ng mga, mga kapatid natin na sa born again Christian na sa, nasama nila ako sa ano, sa basketball din. Yung basketball ministry nila, alam mo yun, yung randomly nag-invite lang sila ng basketball. And then, uh, yun.
Pares pala tayo ng story.
Yeah.
God first, no?
Praise God, praise God. Ayun, nalabanan yung, nalabanan yung homesick dahil number one, kay Lord, basketball, and yung mga taong nakapaligid sa atin.
That's, that's... So, so makikita mo din, Jay, Kuya Ranidel, how important yung basketball. Nakapag-unite. Alam mo, sabi nga nila, narinig ko kanina, narinig ko lang, napansin ko rin, nagkakilala kala, kilala kayo dahil sa basketball.
Oo. Basketball.
So, madalas yung mga nagiging best friend mo pag overseas mo, dun pa eh. So, yung samahan nila, makikita mo, well-bonded sila because of basketball. Di ba? Kaya, ayun, kami, kami nagtutour kami, si Kuya Ranidel, si J J, and sa buong P B A Moto Club, sila K G. That's the reason din, nababand natin yung mga kababayan natin. Nag-, nagsasama-sama tayo sa isang gym, tapos nagtatawanan tayo doon, and pinapakita natin yung mga skills ng mga P B A players natin, mga superstar natin, sa mga kababayan natin na malayo sa Manila. So ngayon nila makikita yung mga idol nila like J J Helterbrand, Alvin Patrimonio, Peter June Simon, um, K G Canaleta, Ranidel De Ocampo,
Basketball talaga eh, no?
Hmm, basketball.
Ang makakapagpaano.
Jerwin Gaco. Ah, baka ma-
Kain muna ako, ha?
Hmm.
Okay, ah, thank you, thank you for your wonderful question. May question ka pa?
Ano yung anong advice niyo sa mga Anong advice niyo sa mga ah, mga kababayan natin na natatakot mag mag-take ng chance pumunta sa mga ibang bansa para makahanap ng bagong hanapbuhay o oppor- opportunity?
Ano, ulitin mo ang question. Opportunity. Opportunity. That's a very amazing question, Your Honor.
Hmm, Ayun nga. Ah, ako nagsimula ako sa hindi mayaman na pamilya. Ah, pang <laughs> hindi.
Ngayon, mayaman ka na.
Pero narinig ko mechanical engineer ka eh.
Panganay. Oo. Yun ang <laughs>
Mayaman na yan!
Pero pagdating mo ba dito, mechanical engineer ka agad?
yun, hindi, hindi.
Surfer nga rin dati.
Yun, yun nga. Ah, ang nangyari kasi niya nung pumunta ako dito, nag-aaral ako noon ng sa T U P, pwede ba banggitin? T U P Taguig, ng mechanical engineer. Hindi ko pa siya natapos kasi nanghingi pa ako ng sign kay Lord kung itutuloy ko ba yung engineering ko. And then same day, na hospital yung kapatid ko, yung bunso namin. So, na nagko-convulsion siya. So, hindi ko na tinuloy yung pag-engineering ko kasi siguro kailangan ko na tumulong sa mga magulang ko noon. Shoutout nga pala sa, sa magulang ko, ano. Salamat sa sakripisyo niyo sa amin. And, ayun na nga, nag-abroad ako. Gawa nun kasi hindi ko na tinuloy yung pag-engineering ko.
So nag-risk ka na agad.
Nag-risk na kagad ako. twenty years old ako noon. Eh, twenty years old, batang-bata pa ako noon.
twenty.
Tama yung sinabi mo. No risk,
Oh, no risk. No. Kung wala ka talagang risk.
reward. Reward.
Hindi siguro nandun na rin kasi ako sa ano eh, sa sitwasyon na kailangan ko nang tumulong sa ma- magulang ko. Yun. In between nung pagtatrabaho ko dito, nagkaroon ng program yung government natin na E T A P, yung na pwede mong ituloy yung engineering mo basta nakapagsimula ka, may proper kang experience, five years, and then and meron kang, ano mo yun, uh, base na nag-aral ka. Yun, tinuloy ko siya. Sa support din ng asawa ko, tsaka nung pamilya ko. Ayun, natapos ko siya, nag-mechanical engineer. And then, nag-, naka, nakapunta na ako dito as mechanical engineer sa Qatar, from Saudi. Yun.
Ang ang work mo is mechanical engineer.
Mm.
Ikaw,
Sa restaurant po. Sa isa as barista.
as a barista, yung nag ano ng ano?
Uh, head po. Ng kape. Ng kape po.
Kape, walang alak.
Wala.
Bawal alak dito eh.
Bawal.
Merong mga some area.
Walang bartender dito.
Wala po.
Wala no.
Ito siya. Alam niya yata.
Eh, so barista ka, ikaw,
Meron din mga specific lang. Ah, manager po sa isang ano, ah, local brand na ano, sweets.
ah, sweets. Hindi naman yung kunafa.
Ah, sa sweets. Meron din kami tsaka mga baklawa. So siguro i di, dalhin ko na lang sa isang araw bago kayo umuwi.
Oh, may pasalubong tayong bago, boys.
Oo, para ano.
Ikaw, kuya?
Dala ko na lang kayo.
Ah, sa mga sasakyan, tinter. Tinter, polisher.
Ah, pwede mag-tint dito. Kailangan mainit eh.
Oh, yun nga. Yung kaya kailangan ng mga tint dito sa sobrang init.
Sobrang init dito, kailangan ng tint.
Mga business yan dito, coach.
Laking business dito yan.
Oo.
Kada kadami ng ah, nagtayo ng bago na kalaban namin.
Impo, hindi pa.
Sobrang dami.
Ano pangalan ng tint, ano nyo, company?
Protection.
Oh. Well protected ang protection. <laughs> So, yung transition, yun yung gusto kong malaman eh. Um, of course, paperworks. Before, yung mga kababayan natin, alam naman nila natin, meron ding kahirapan magkaroon ng paperworks. Kayo ba illegal dito o may illegal sa inyo?
Legal.
Legal lahat, ha?
Legal, legal, legal kami lahat.
Di painful to eh.
Hindi na naman papa-interview yan kung illegal.
Ha? Kasi, kasi may paperworks eh.
<laughs> Legal, legal, legal. Ah.
So, mahirap bang makuha pag dito sa Qatar?
Hindi, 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 hindi.
Hindi rin. A day lang din. Kailangan lang i-attest sa, dalhin yung marriage contract tapos papa-attest lang sa sa ministry dito.
Really? Hindi. Oh.
Sa ministry nila.
So once na ma-attest yun, so okay naman. No, mag-holding hands kayo sa labas, wala problema.
Walang problema, open naman dito.
Ito maganda. Ano, ano yung mga jobs na need dito sa Qatar?
Semi-open na kasi.
O, ano yung madalas na kinu kailangan ng Qatar pro, ano, government or Qatar na, na sa Qatar? Ano yung pinakakailangan sa Qatar ng mga Pinoy? Yung pinaka-demand na work?
Hindi man.
Siya ngayon, I think, ano eh. Uh, oh, yun nga.
Restaurant area.
Uh, regarding sa food and, uh, food and uh, industry.
Service, ano, server,
Mga waiter, waitress, cleaner.
mga cleaner yan.
Kasi ngayon, yung constructing, medyo bumaba na yung ano eh.
Yung demand.
Oo. Simula nung hindi nag, yung twenty twenty-two sa football.
Mga nurse, mga nurses yan.
Okay, siyempre sa job tayo. Ito, ito importanteng question kasi option to eh. Ano yung pinakamagandang payment, sweldo na trabaho?
Papawakan mo, tol. Ikaw sumagot. <laughs>
Yeah. Mukhang alam mo na kung sino nakabalman eh.
Hindi.
Ha?
Engineer.
Hindi.
Engineer.
Hindi, hindi.
So, ano, mga, anong mga trabaho yung pinakamaganda dito na madali sanang ano, yung madali, mechanical engineer kasi dapat nag-aral ka pa.
Ah.
'Di ba? Pag nakatapos ka sa Manila ng mechanical engineer, pwede ka nang maging option mechanical. Pero yung mga approachable. Tapos kung kaya nyong i-share, kung kaya nyong i-share kung magkano. Kasi, again, we sharing this sa mga kababayan natin na nanonood, mga ka-amazing natin na, uy, okay yung salary na yun ah. Upgrade yun sa lifestyle ko ah.
Yung ano, yung tulad ng ano, sa sa barista. Ang sahod kasi ng range ng sahod ng barista dito is approximately uh, four five to five thousand five hundred, I think.
Monthly?
Oh, monthly. Reals yun. So, kung ita-times natin ng fifteen to sixteen, so average, magkano yun?
Mga ganun, sixty K.
sixty thousand.
A month.
Ilan hours yun a day?
eight hours lang.
So, sixty thousand sa basic pay. Basic yan.
Mm.
Wala pa mga overtime yan, di ba?
Wala pa, wala pa.
So, sixty thousand, syempre, i- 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 itatackle din natin kung ano yung lifestyle nyo, kung magkano yung lifestyle nyo, kung ano yung mga costing.
Mm.
So, sa sixty thousand ba, sa regular na mag-asawa or mag-isa ka lang, ilan matitira doon sa sixty thousand?
Dito kasi wala naman kasing tax. Kaya maganda kasi talaga mag-work dito. Or let's say may ibigay pang accommodation yung kumpa- yung company.
Meron?
So gagastusin mo na lang is yung sa food na lang. Let's say three hundred riyals lang, five hundred riyals. So depende sa'yo kung ano, kung paano mo baba, oh, babudgeted.
Malakas ka kumain.
So fifty K, fifty K malinis. Kung wala kang babayaran na bahay.
Yeah, nice. So, mag so kayong apat, are you highly consider or recommending Qatar na option na pwedeng magtrabaho yung mga fellow Pilipino natin?
Oo, dapat.
Oh. Talaga?
Mara
Recommended.
Na- number one kasi, safety.
Yun.
Ah, safe dito?
Oh, napaka-safe dito. Talagang, na, ewan ko, number four yata safest country in the world or ten.
Ang Qatar?
Kahit twenty-four hours ka lumabas din, wala namang mangyayari.
Oh, hindi siya nawawala sa... <laughs> Oo. So, wala kang kaba na maglakad-lakad dyan.
Zero crime. Zero crime ang Qatar.
Yun, zero crime. And then yung... Mm, and then,
Totoo ba dito sa Qatar pag nagnakaw ka, puputulin yung kamay mo?
Hindi.
hindi naman siguro. Wala na, wala pa ako nababa.
Ano ka lang, ah, may batas sila sila.
Meron silang mga
<laughs> Hindi.
Hindi. Pag ano, pag namboso ka, mata daw kukunin. Pag nambu, nam, pagka nag, ano, puto, pag nag-rape ka, alam mo yung puputulin, ha?
Ah, hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi.
kulong, kulong.
<laughs> Yun.
Ayun talaga.
Kulong.
Kasi, sa ano, sa, oo, kasi Muslim eh, country, kumbaga pinapahalaga nila yung babae.
Bawal po sa kanila magnakaw. Kulong talaga.
So, yung mga ganyang issue, ano nila yun.
Kulong and deport.
Mm.
Pag nagnakaw ka, deport.
So, ano, may question. Ilang minutes na to? Alright, may question ka ba ba? Alright, brother.
Mm.
I, I think, I think, the mga nakikita namin sa inyo, yung aura nyo, na kababayan natin dito sa Qatar, we highly recommend. For me, ah, sa nakikita ko, I highly recommend Qatar.
Mm.
How about you, Jay? Akin na yung camera. Hindi ko pa nakikita. Nag-iilag sa camera. Ikaw, anong masasabi mo? Sa mga narinig mo. Alright, so brother, thank you so much sa mga learnings nyo.
Salamat, salamat, salamat. Salamat, Rick. Salamat.
Thank you for sharing your story.
Oo.
You are all amazing. Kumain na kayo? Gusto niyo kumain? Jay, highly appreciated yung...
Oh, tapos na. Akala ko sali ko na sa interview.
Salamat. Thank you.
Ano, may question ka ba? Pahabol?
Bakit Qatar?
Ay, nasagot na nila. Safest country daw.
And well compensated.
Top.
Ha?
Ano pa? Mga question mo? May ano pa?
Wala na. Good na.
Pinas, number one crime in the world.
Okay na.
Ninja, may question ka?
Oo nga, kung cities ng Pilipinas. Pag nagkaroon ng girian, barilan agad.
Ikaw kuya, naririnig mo yung kwento nila. Okay sa'yo?
Di ba?
Approve?
Mga bayani ng ano, lahing Pilipino.
Alam nyo, kayong apat,
Mm.
we love you all.
Yo!
We appreciate you. We cherish you.
Yun. Amazing!
Amazing.
<laughs> Salamat, Rick.
Thank you for sharing your story.
Salamat, Moto Club.
God bless.
Thank you.